Kung mapapansin natin, parang dumudulo yung uh, What's up everybody? This is Jim Guinarez here and I'm so excited to share with you guys itong bagong kakalabas ni Rusi na Rusi Flash one fifty X. And ngayong gabi ay gagawa tayo ng short comparison videos sa Rusi Flash one fifty X at sa King of Underbone, na which is, alam niyo ng lahat guys, ang Raider one fifty. So alam naman natin na pagdating sa popularity ay masikat talaga yung Raider kasi nga may power and meron nang napatunayan. Pero meron tayong bagong contender which is itong Rusi Flash one fifty X. So bakit natin sila kinukumpara na pagdating naman sa reliability and performance, wala naman talagang tatalo sa Raider. So i-compare natin sila based sa kanilang spec sheets na walang bias, okay? So ang dalawang motor ay four valves, both Raider and yung Rusi Flash, dual overhead cam na rin, and nagkakaiba lang sila sa kanilang engine configuration. Okay, mamaya pag-usapan natin kung ano ba ang engine configuration ng dalawang motor. So ito ring dalawang motor ay, yes, uh, pasok sila sa one fifty c c displacement. So, una pag-usapan natin yung kanilang power output. So, importante talaga yung power output kasi nga pag may bago talagang labas na motor sa market, ay talaga namang tinatanong agad, ilan ba ang topspeed ng motor mo? Kahit kakalabas ng kasa, ilan ba yung topspeed ng motor mo? That's why importante la, importante talaga yung power kasi dito talaga, ito talaga yung unang tinitingnan pag merong bagong motor na labas sa market. Okay, di ba guys? So, tamang-tama to. So, ayan. Unang-una dito tayo sa Raider. Ang Raider, eh, meron siyang eighteen horsepower. Okay, eighteen horsepower and merong thirteen newton meter of torque. So, yan yung specs sa Raider or power output. Dito naman sa Rusi Flash, eh, meron siyang sixteen horsepower. So, mababa siya ng dalawang horsepower kaysa Raider. Pero pagdating naman sa torque, eh, meron siyang fourteen newton meter of torque. So, mataas yung, uh, torque ng Flash ng piso lang. Okay? Ayan. So, yun yung power output ng dalawa. Pareho silang one fifty c c, pero nagkaiba lang sila sa kanilang engine configuration. So, ano ba ang engine configuration ng dalawa? Ang Raider one fifty, ang kanyang engine configuration ay over square engine. Yung Rusi Flash naman ay square engine. So, ano ba ang pinagkaiba or advantage ng dalawa? So, unahin natin yung over square engine. Ang over square engine, kadalasan nito, uh, ang pakay talaga nito, it is lean more on power rather than efficiency. So, yung mga motor na nakakonfigure in over square engine, malaki yung diameter ng kanilang bore Pero short yung kanilang stroke. So, kagaya ng Raider. So, sa Raider, ang kanyang bore na diameter ay sixty-two. If uh, hindi ako mali, sixty-two millimeters. Yung kanilang stroke, yung stroke ng Raider is nasa around forty-eight lang siguro. So, short yung stroke, pero malaki yung bore. Ano bang advantage nito? Power. Power. Pero hindi siya efficient. So, that's why, pagdating sa efficiency, questionable talaga yung Raider or matakaw ng kaunti pagdating sa konsumo ng gas. Pero, may power. Lalo na sa sprint or yung long run. Ayan. Yung mga drag race. So, malakas talaga yung Raider pagdating dyan. Kasi nagdahil sa kanyang engine configuration. And mataas din yung R P M na naaabot pag ganito yung, uh, configuration ng engine mo. Malaki yung bore, mababa yung stroke, then mabilis yung balik ng piston. Kaya mataas yung R P M na naaabot. Dito naman sa square engine, ang square engine ay tinatawag na balance engine. Bakit siya tinawag na balance? Kasi meron siyang power, at the same time, meron din siyang efficiency. So pagdating talaga sa gasolina, uh, tipid talaga yung square engine and meron din siyang power. Okay? So, which is itong Rusi. Ang Rusi ay square engine ang configuration ng kanyang makina. So, ang kanyang bore is nasa, if I'm not mistaken, nasa mga fifty-eight. Ayan, yung diameter and yung kanyang stroke nasa mga fifty-seven. So, kung hindi naka, kung nakapalit man, uh, maybe nasa fifty-seven and fifty-eight yung stroke. So, ano lang, piso lang yung lamang, hindi kagaya ng Raider. So, kaya tinatawag siya na square engine. Kasi basically, yung kanyang configuration para siyang square. Okay, magkasing taas lang yung diameter or yung taas ng stroke at saka yung haba ng diameter, yung diameter ng piston. Kaya siya tinawag na uh, square engine or balance. So, ano ba tong advantage or ano bang advantage ng square engine? So, just like what I have said earlier, meron siyang power and efficient siya pagdating sa konsumo ng gasolina. So, kung gusto mo ng power, eh doon ka sa Raider one fifty. Pero kung gusto naman, uh, kung gusto mo naman ng power na efficient or uh, hindi makonsumo sa gasolina, then doon ka sa Rusi Flash, uh, sa square engine. So ngayon, kasi pinagtatalunan to ng lahat, alin ba ang mas malakas or mas mabilis? So pagdating sa lakas, malakas yung Rusi Flash kasi mataas yung kanyang torque or output ng kanyang torque kasi fourteen newton meter of torque, then yung sa Raider is thirteen newton meter of torque lang. Pero pagdating naman sa bilis, mas mabilis yung Raider kasi nasa eighteen horsepower siya, yung sa Rusi Flash is sixteen horsepower lang. Pero, wala pa naman ako nakitang nagkakarera or yung kay J-Mags, pero hindi naman natuloy yun kasi merong tumawid. Pero kung makikita natin, kung, magpa-, kung mapapansin natin, parang dumudulo yung, uh,
Sige, boss! Ayaw na ni bossing, oh. Ah. Ayun na, nag full throttle na. Eh, putang ina ka. <laughs>
uh, sa ibang video ni J-Mags, eh, meron siyang nasibak na sniper and meron na siyang nasibak na R S one fifty. So, yung R S one fifty, eh, naka-rim set, naka-E C U, and naka-rima. Pero sabi ng iba dun sa comments na baka lang daw, uh, for content lang or for clout kasi kilala yun ni J-Mags. And marami nagsabi na baka hindi, uh, magaling yung nagtono ng E C U. Kaya nagkaganon. Malakas arangkada pero walang dulo. So, meron talagang palusot yung iba or, uh, wala naman tayong ano doon kasi opinion nila yon. Pero, uh, subaybayan lang natin si J-Mags sa kanyang video kasi meron siyang i-upload dapat or in-upload na na, uh, karera or friendly gauge sa sniper na one five five, which is, uh, ano, alam naman natin yung specs ng one five five pero hindi natuloy kasi nga bawal daw doon or yung sniper, naka-sniper ay nakasuot ng kanilang group and baka daw masira yung pangalan. Ayan, of course, uh, uh, as a respect na lang, respeto natin sa mga kapwa natin riders, kaya hindi daw, uh, tinuloy ni J-Mag yung pag-upload, dinilit niya yung video. So ayan guys, yan lang yung short comparison natin sa Raider one fifty and sa Rusi Flash. Okay, no to brand wars, and if you like this video, please comment down below, say yes. <laughs> And please don't forget to love, uh, to love, to give love by subscribing my channel. So with that being said, see you sa susunod kong video. Bye! Peace! No to brand wars. So, huwag kayong mag-away, guys. Pareha lang tayong riders. So, no to brand wars. Maparusi man yan, mapa-branded man yan, parehas lang yan motor. So, dapat tayong lahat ay magmahalan. <laughs> Alright guys, so yun lang. And see you sa susunod kong video. So, this is uncut version, guys. So, hindi natin siya inedit ng ano, kasi gusto ko talagang gumawa ng content, content, ano ba to? Gusto ko talagang, uh, gumawa ng short comparison, uh, based on my analysis. So, of course, wala talagang tatalo pagdating sa specs. Wala talagang tatalo sa King of Underbone. Pero, depende pa rin yun. Kasi, for example, kung hindi ka naman kumakarera, then matatalo ka talaga sa Kahit hindi mataas yung specs nung isang motor. Pero pag kumakarera ka, then subjective na yun. So depende na yun kung kargado yung driver. Okay? Kahit hindi kargado yung motor, basta kargado yung rider. Goods na yun. Kahit one hundred c c, kayang sumibak ng one thousand c c. <laughs> Joke lang yun, guys. So, final na to, guys. Bye, bye. Bye na, bye. Ano pa bang hinihintay mo dito? Alright. Ah. So, gagawa tayo ng bagong video sa susunod, guys. Uh, pero for now, kasi inaantok na ako. Eh, meron pa akong i-edit na video ng kasal. So, ikakat na natin to, guys. So, bye! Have a nice evening sa inyong lahat. <laughs> Ang daming pasakali.